Aray! Aray, burat na. Pero yan, dami pa rin tao, mga sir. Martes, may pasok na. Yo, what's up, mga sir? Magandang gabi sa inyong lahat. Ito, tapos na ang trabaho natin. Pauwi na tayo. Kaya medyo maluwag na ang mga kalsada. Tapos na ang mga event. Sa Martes, may pasok na mga estudyante, kaya back to normal. May simba pa. Dito na tayo dadaan. Baka traffic pa dun. Dito ho, sa Abella. Di alam natin na maluwag. Ayos oh. Overtake? Yeah! Tubig na naman, ayos ng driver na to. Nagmamadali. Regular 72. Mahal pa kagabi, full tank ako, nag-abot ng 71. 71 lang. Ngayon 72 na. Taas ng ilaw. Diba medyo maluwag dito. Wala masyadong sasakyan. Sa Pransya, yan. Di natin alam. Pesta na yun dyan. <clears throat> Mausok. Ano ba yan? Bukas sa pagpasok natin bukas, normal lang. Timing natin, 9:45.
Pero 6:45 pa rin ang uwi natin. Kaya medyo late na tayo gigising. Yan, dyan sa may terminal dyan, medyo traffic. Diba, traffic? Pero maluwag. Maluwag na traffic. Ha, tao. Ataw si kuya, mga sir. Lasing, oh. Oh, sige, lasing. Walang ilaw, walang helmet. Dito na tayo sa unahan. 60 seconds. Pestang San Felipe. Pransya. Yan ang Pransya. Kaya marami mga lasing yan. Oh! Atras. Saan ka pupunta? Copyright. Di, magmadali kayo. Alam niya, maraming tao dito. Kuya, copyright kasi ginagawa mo. Ito pa, dalawa sa likod ko. Dami sasakyan dito. Kasi pesta ngayon, mga sir. Traffic, traffic. O, yan na. <clears throat> Oh, rock and roll. Usok, kuya. Inabot ng ilang minuto tong biyahe ko, ah.
<clears throat> Aroy! Aroy, burat na. Disgrasya pa, abutin mo dyan, kuya. Delikado yan pagka nalubak yung jeep. Dudulas yung paa niya sa tinututo kaya. Baka malaglag. Disgrasya pa yan. Tapos sagutin pa ng driver. Nayari na. Palapit na tayo, mga sir. Liliko na tayo. Liliko na tayo sa bayang sinilangan. <clears throat> Dito na tayo, mga sir. Always remember, ride safe. Peace.